Po dito sa ano, wala kasi signal sa loob.
Nasa loob na?
Opo, wala man signal.
Nandiyan pa rin sa ospital?
Opo, dito kami sa third floor.
Ano yung sinasabi ni Ningning?
Po?
Ano yung sinasabi ni Ningning?
Naman nag-chat si Ning?
Nagchat sa inyo?
Wala man sinabi. Ay, yung chat. Ah, ano, di na makatayo si God. Pinapamperan ko na lang.
Kumusta si Michael, te?
Ha?
Kumusta?
Eh, eh, ako nagahikapan. Hindi, di man nagbabago yung ano niya, di na naman nakabuha.
Wala pa rin pagbabago?
Wala. Ganun pa rin. Kapag ginanan siya ng dugo, naga, ano, nagakalintura pagkatapos.
Pag pinalitan?
Oo, oh, grabing lagnat niya.
Ano kaya yan, no?
Hindi na yung ano niya, yung ubo niya, hindi na matatanggal.
Ngayon, inuubo naman.
Ano, wala pa kasi funding sa doktor kasi mahirap daw kapag sa dugo ang ano, yung sakit.
Hindi malaman talaga kung ano yung ano, yun, no? Hindi naman, di ma- madetect nila kung anong sakit talaga.
Oo, hindi nga ni- nalaman sa doktor kung ano talaga ang ano kasi kapag nasalangan siya ng dugo, nawawala din. Kasi sabi sa doktor sa akin, dapat ni Anya ate, ning ano, hindi siya mapagka magparabuhat at kung ma-stroke daw, talaga lang daw so ay white blood cell niya.
Tumataas yung dugo.
Kasi kapag nag-stroke daw ato, mahirap na daw ano gagamutin kapag na ano siya na-stroke.
Ah, pag na-stroke.
Mhm.
Kailangan di siya tumaas yung dugo.
Nag-collapse. Oh, nag-collapse nga siya kagabi. Ng isang gabi.
Nag-collapse?
Isip, ano sila ba nga eh, di ko rin pumupunta dito. Solo ako.
Sino man yan? Bantay, ikaw lang mag-isa dyan.
Ako lang nga may sama, ano, mapagal buhatin, ang bigat.
Sino kapalitan mo dyan, te?
Kasi sabi ni Bal, wala naman daw siya pera.
Sino?
Si Bal.
Si, sino? Si Orbal?
Si Bal.
Bakit? Anong bibilhin, te?
Po?
Anong bibilhin? Anong bibilhin, te?
Dito sa loob. Ay, ako din. Minsan kapag ano, ginaiwan ko lang dito sa katabi niya.
Ah, pagbabantayan sana si Orbal, kasi sabi niya wala siya mam- mam- mamasahe.
Oo, sabi, sabi ko nga, magbantay lang siya, magsama kaming dalawa kasi di ko kaya nga si kuya niya buhat-buhatin.
Papunta dyan. Eh, sabi niya walang pera.
Oo, wala daw pera. Sabi ko, iwan sa inyo.
Eh, gawan paraan.
Amo nga ni, sabi ko, madaliin naman yung gawa ng paraan kahit pang gasolina lang.
Pamasahe lang, panggasolina, kung may motor, gasan.
Iwan ko sa kanila.
Ilan, ilang buwan na kayo dyan? Ilang linggo? Isang linggo na?
Nasa seven, mag seven, ay ano pala, mag, magsarong semana kay Damlag.
Pang isang linggo bukas, Martes.
Hindi, sobra pa yata ito. Hindi pa yata maano kasi di pa man siya nakarecover.
Yan pang budget-budget mo dyan, te.
Bida nga ni, bulan pa.
Paano yung budget nyo? Budget mo dyan.
Iiwan ko sa mga anak ko. <laughs>
Ah, baling dalawang anak na trabaho, yun na lang nagsusuporta.
Oo.
Nakarating sa'yo yung binigay ko din dalawang libo?
Opo, binigay ni Joy. Salamat, kuya.
Ah, si Joy. Kanino Gcash yun?
Po?
Kanino Gcash yun?
Kay Joy po.
Ah, Gcash na yun?
Doon yata sa katabi ng ano nila trabaho.
Paano yan? Umaasa ka dun sa dalawang mong anak. Di lahat ng sahod nila, nababali na.
Oo, nakabali lang sila.
Buti na kapag trabaho na yung dalawa, kung paano kung hindi pa lang trabaho.
Amo nga.
Kaya nga, di na napag-aral yung dalawa eh.
Wala kami Kinakapag ano, nagahingi din doon sa bahay, walang pambiling bigas, ay iwan.
Yung mga nag-aaral, te, pa nakapasok naman.
Oo, minsan, ngayon na, may nag-text, ma, wala kami pambaon bukas, Diyos ko po.
Bukas daw, walang baon.
Oo, kasi may pasok sila bukas, ay ko iwan ko sa inyo.
Te, magpapadala ako sa Gcash. Pambaon nila.
Doon, doon ko na di-direct kay Ate Jaime para doon nila kunin.
Opo.
Eh, iba-vlog ko to, te, ah. Ipapost ko to, ah. Te, ipo- ipopost ko tong usapan natin, ah.
Ah, oh.
Naka-vlog to.
Opo.
Malay mo, te, meron magbigay. Ma, panggastos-gastos niyo man lang. Ilalagay ko sa page. Ilagay ko sa page ko sa comment section yung Gcash number para kung sino yung magbigay. Kahit buhay magbigay, okay na yon. Mga dagdag man lang. Pangsuporta, may nag-aaral ka pa. Tapos ikaw, araw-araw, isang, ling isang linggo na bukas. Nakailang, nakailang balik ka na dyan, te? Sa ospital.
Po?
Pangilang ospital na ni Michael yan dyan ngayon, noon.
O, bawal nga, hindi ko man naman siya binibigyan ng malamig kasi yung ubo nga, di nga tumatanggal yung plima sa loob. Yun daw ang ano, kasi wala pa man research si Doc eh. So, plima niyang gilwa, pina, ano, pinalaboratory namin.
Ah.
Tina, tinanong si Doc, wala pa man daw. Wala pa man daw resort. Amo yato daw ang inihintay para bibigyan siya ng gamot.
Buti nga, libre yung kanya dyan eh, no? Mga, yung ibang gamot lang ang binibili.
Oo, dito libre kuya. Yung problema lang yung
Budget.
gastusin dito sa labas.
Hindi ka naman makapagtrabaho na. Diyan ka nakatutok. Wala mo naghahanap buhay sa inyo.
Oo nga, yan pinaka, ano ako, nag-ano man siya. Kasi na, namayat na kuya.
Payat na. Nung pumunta ako dyan sa
Oo, yung makarecover.
Nung pumunta ako dyan sa ospital, ma- medyo mataba pa siya. Ngayon pumayat na.
Oo, bumagsak ng ano katawan niya.
Sabi ko sa kanya, nakausap ko ng isang araw, isang araw, sabi ko, okay, laban ka lang. Labanan mo yan. Sana ma-solve yung sakit na yan, kung anong talagang sakit na yan eh.
Minsan kapag anan siya ng ano, lagnat, iba nang ginasabi niya. <laughs> Minsan natakot na lang ako.
Pangilang ko na yan, te? Ilang beses na yan pabalik-balik?
Ano na kuya yan? Pang, ano kaya ta? Pang limang kumpay na?
Panglimang kumpay na?
Mm, lima na.
Eh mo, te, may itong pag-uusap natin, baka may mga sa inyo. Wala nagsusuporta, may mag-abot. Mag-aabot ako bang budget ng anak pa nila bukas?
Opo.
Doon mo papuntahin, te, kay Ate Jaime. Sa tindahan doon para
Okay.
Para doon na nila kunin.
Doon kay Ate Minda, papuntay ko na lang sila kay Ate Minda.
Oo, doon. Doon na lang.
Opo.
Papadala rin ako kay mama, tapos doon ko na lang ibigay, pakuha ko yung sa inyo.
Oo, ta binigyan daw yun ni ate ng dalawang kilong bigas yata kahapon.
Ah, bigyan ni mama, binigyan ni mama?
Oo, binigyan ni ate.
Kawawa naman mga bata. Kaya mo, te. Di naman ako nagsasawa ng tumulong. Tutulungan ko kayo.
Salamat, kuya.
Hindi ako magsasawa tumulong, te. Kahit di pa ako nasahod sa page. Na-restrict pa ako, kaya kababalik lang. Pero pag nakasahod, kayo lang talaga yung kwan.
Oo.
Pag may konting pera, makakasuporta rin. Ayun, te, pag may magbigay, sasabihin ko sa inyo kung sana may maawa. Marami naman dyan.
Opo. Ah, salamat, kuya.
Alam, nakita naman nila yung unang vlog natin. Kalagayan ni Michael, di ba? Na-vlog din natin nung una.
Mga sabi ko nga ni sa inyo, magdasal-dasal siya. Iniwan ko siya.
Sabi ko sa kanya, ano ba kaya sakit mo yan? Di na malaman ng doktor.
Amo nga, hindi namin malam eh.
Pang, pang mayaman na uh, sakit yan, te.
Amo nga ni daw, kapag sa dugo, sa dugo kasi kami daw ang ano, ang ano, kailangan.
Daming proseso niyan.
Grabe daw ang ano, presensya kapag sa dugo talaga daw.
Pag dugo talaga, te, marami yan. Ang hirap, ang hirap talaga.
Amo nga, ni sila nga nag-ano din, mahirap talaga kapag sa dugo. Nagtanong nga kung ikikimo, sabi ko, di, ano, di ko pa man nalaman kasi sa doktor wala pa man sinasabing ikikimo siya.
Ikaw na lang, te, nagtatayong kwan dyan, te, na malakas loob mo. Ikaw na lang asawa na nagkwan dyan, mag-isa.
Diyos ko, minsan nga ni, kuya, natakot din ako kapag ano ning, ano niya, lagnat.
Pag nilalagnat,
Ano pag bisis na, minsan nag-chat na lang ako sa mga anak ko magpunta. Kaso nagtatrabaho.
yung,
Minsan kasi natatakot din ako.
yung dalawa, hindi nakapag-aral para sa papa nila.
Amo nga ni, ni gusto man sana ni Sarah magka-eskwela, nag-eskwela to isang buwan lang. Nagtingga din.
<clears throat> Sabi ko sa kanya, kung gusto mo mag-aaral, pag natapos-tapos ang ni papa mo, may makarecover, kung gusto niyo mag-aral, malay mo, hindi na tayo Biyaya ng sa pagbablog ko. Matustusan natin yung pag-aaral.
Sabi ko sana, sabi ko nga, sana makarecover ba lang siya kahit mag-upo lang siya.
Ayun nga, makariko yung po lang. Kasi te, pag ganyan lagi sa ospital kayo, pati ikaw, yun na lang binabantayan mo.
Oo nga, minsan siya na lang ang ano ko, minsan di na ako naka, ano kung ano, minsan nakaidali na lang ako kapag may ginano sila magpabili ng gamot na kailangan, kinaipano din, nag-ano din dito sa emergency.
Hindi ka na makakilos sa mga anak. Kaya nga eh.
Kaso minsan, ko, kumbida, kung mag-collapse,
Sulo ka pa dyan sa ospital.
minsan na, ano niya, hininga niya, asa na lang siya sa oxygen. Hindi pwede tanggalin ng oxygen na matagal.
Pambira yan, no? Ano kaya sakit niyan? Sabi, sabi niya sa akin may kinig isang araw, sabi niya, dadalhin daw yung dugo dito sa Manila, dito chichikin.
Ano po?
Yung dugo niya, dadalhin sa Manila, dito chichikin. Nangyari ba yun, te?
Oo, kasi hindi man natuloy kasi di man siya daw na ano, na biopsy, naka ano di sa Hema Clinic. Grabing ano schedule. Kaya, kaya di na siya nakabalik dahil ngayon sabi na, na, natrangkaso siya. Pagtrangkaso niya, nagbaksak talaga lahat ng ano niya, nag, nag, naglit yung mga baraso niya. Sabi ko, uno na yan, nagsaday ka na. Nagparasaday na, sanay ka.
Pumayat na, pumayat na, no?
Oo, nagpayat. Ano kang pumunta dito? Baksak talaga. Pagdating naman namin, ano, dalawang araw lang nga kami dito. Di na, di na kaya magbuhat.
Eh, paano man, te? Kasi ang pagkain niya, oxygen na lang. Talagang papayat yan.
Di na, kapag kumain, dito pag magkain,
Tapos, sa bahay niyo, sa bahay niyo, may problema pa yung mga nag-aaral mo ron.
pirmi na ko. Oo nga. Ewan ko.
Yun ang kwan doon eh. Ang hirap pa naman yung araw-araw, nag-aaral, pagkain nila doon, nag mo dyan.
Ang sabi nga ni, ano mo, nga, mama, exam kami ng vlog. Sabi ko, may na, sabi ako sa ate mo, magpadara niya kay five hundred. Hanggang mapadara niya ito ate niya.
Ako, te, ngayon, papahulog mo yan. Papunta mo na lang sa bahay, kay mama.
Opo. Uh, sabi ko na lang si Jerry na punta doon namin ha.
Ah, ngayon mo na pupuntahin, ihulog ko na.
Opo.
Yung galate, maawa din Diyos, makakaraw tayo. Mabigyan, mabigyan tayo ng ganito ni YouTube.
Salamat po ha.
Makaka-
Nag-chat na ko eh, sabi niya, pwede umuwi si John. Kasi alam ko yung pera ka, so umuwi si John sa ano nga. Sabi, alam ko yun eh.
Umuwi sa, uwi sa Samar, uwi.
Mag-uli si John sa ano, Mar. Ano ba yun, John?
Di pa sa twenty-seven nata? twenty-eight.
Ah. Ah.
Uwi sa Samar.
Uwi nga daw, sabi ni Neng.
Ilan, ilan taon na rin dinakaw sa kanila eh. Sa nanay niya, sa nanay niya.
Ako kuya, twenty-three years din ako di umuwi.
Malay mo, te. Saan ba sa inyo, te?
Po?
Sa inyo, ha? Kami niyo.
Kuya.
Ito na ako doon.
Ano din yun? Ruro. Ha? Ah?
Tinawag, te?
Nag-ano? Oh?
Tinawag ka sa taas?
Oo, iyanin ko muna kuya si Michael.
Sige. Sige, punta mo na, te.
Mamaya, mag-video call na lang ako kapag gabi, kuya. May signal dito kapag gabi.
Ah, paggabi.
Doon sa loob. Kapag araw, kuya, wala.
Sige, sige, te. Sige, te. Pagwan, tawagan mo lang ako.
O, sige po. Salamat, kuya.
Sige, sige. Papunta mo na lang doon si yung anak mo. Bye.
Opo.
Sige, te. Ingat ka dyan, te.
Opo, salamat.
Ingat dyan, ingat kayo dyan.
Opo, ingat din kayo.
Sige, te. Sige. Bye-bye.